Ayan, napakarami natin nakita rito mga magandang manok, oh, kakaibang manok, oh, mga ano to, Serama, no? Kaya gagandang mga Serama, mga tantang, tsaka isang ineno. Kaya mga kamaster, bihira tayo makakita ng ganito mga Serama, mga pansiyo, gaganda. oh. Ayan, oh, apat na lalaki, isang babae. Ah. Pambihirang manok, mga Serama, oh. Mga pansyo, mga kamaster, gagandang manok nito. Gusto ko nito yung itim eh. Ganda ng palong niya, sahod oh. Ganda ng itim oh. Ayan. May contact number ka ba kaibigan? At para tawagan ka. Ha, marami nagtatanong sa akin. Ha.
May kukuha na
Ah, may kukuha na yan. Ay mga kamaster. Thank you kaibigan.
Lahat.
Ayan, napakaganda manok. Oh. Ayan, maraming manok kayo dito mga kamaster sa Bocaue yan. Ay mga kamaster.